Kwento at Babala.
Maliban sa kasalanan na ginawang pagdudura ng isang vlogger sa banal na tubig sa loob ng simbahang Katoliko, naging mas kontrobersyal pa ang nangyayari sa sumunod na araw, sa pamamagitan ng kanyang video, na pinopost sa social media, kung saan magiging lumalala ang kanyang pagkakamali, dahil sa isang salita na kanyang binitiwan sa harap ng camera, na siyang dahilan ng galit sa kanya ng social media at pamahalaan na nagreresulta sa pahayag na tinawag na persona non grata. Abangan ang dulo sa video na ito, kung ano ang kanyang pinakamalaking kasalanan para sa Diyos maliban sa pagdudura sa banal na tubig, na naging sanhi ng pagtatakwil sa kanya ng pamahalaan, at pagsasakripisyo na ginawa ng simbahan bilang katumbas ng kasalanang ito. Pakinggan. Ito ang pahayag ng lokal na pamahalaan tungkol sa ginawang pangbabastos umano ng isang vlogger sa parokya ng San Juan Bautista, sa lungsod ng Jimenez sa probinsya ng Misamis Occidental. Hindi namin kailanman kukonsintihin ang ganitong uri ng kabastusan at kawalang-galang sa aming pananampalataya. Sa resolusyong ipinasa ng Sangguniang Bayan ng Jimenez, formal na idineklara ang babaeng vlogger na si Medola bilang persona non grata. Ibig sabihin, hindi siya tinatanggap o hindi kanais-nais sa lugar ng kanyang tinitirahan. Ang Sangguniang Bayan ng Jimenez ay nagpahayag na ang vlogger na sinasabing dumudura sa banal na tubig ng St. Joseph. Ang Resolution Number 150 taong 2025, na naaprubahan noong Agosto, ipinahayag para kay Christine Medola, na kilala sa kanyang blog bilang Thine Medola. Ang persona non grata ay kasunod ng sirkulasyon ng isang video sa social media na naiulat na nagpapakita ng kanyang pagdura sa font ng binyag sa loob ng St. John the Baptist Church. Inilarawan ng resolusyon ang kanyang kilos bilang malubhang nakakasakit, walang kabuluhan, at isang direktang insulto sa kabanalan ng lugar ng pagsamba at pananampalataya ng lokal na pamayanan. Ang Archdiocese ng Ozamiz ay mula nang isara ang simbahan ng parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, na walang hanggan nakabinbin na resolusyon ng malubhang kilos ng sakripisyo. Ang simbahan ng parokya ni San Juan Bautista ay dapat manatiling sarado hanggang sa karagdagang paunawa bilang tanda ng pagsisisi at pagbabayad.
Ang salitang persona non grata ay isang terminong Latin na nangangahulugang hindi kanais-nais na tao sa gobyerno. Ito ay kadalasang ginagamit sa mga kontekstong diplomatiko upang ilarawan ang isang dayuhang diplomat o opisyal na hindi na tinatanggap ng isang host country. Ang pagtatalaga na ito ay nangangahulugan na ang individual ay pinagbawalan ng pumasok o manatili sa bansang iyon. Ang konsepto ng persona non grata ay kinikilala sa ilalim ng internasyonal na batas, sa anumang oras, at nang hindi kinakailangang ipaliwanag ang desisyon nito. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring ituring na persona non grata sa isang organisasyon pagkatapos ng isang malaking hindi pagkakasundo o iskandalo. Kung ang isang individual na nagdulot ng malaking pagkagambala sa isang komunidad ay maaaring ituring na persona non grata ng komunidad na iyon. Sa pangkalahatan, ang persona non grata ay isang formal na ekspresyon na ginamit upang ipahiwatig na ang isang tao ay hindi malugod o hindi katanggap-tanggap sa isang tiyak na konteksto. Sa Pilipinas, ang pagdedeklara sa isang tao bilang persona non grata ay isang simbolikong aksyon na pangunahing pinangangasiwaan ng mga lokal na pamahalaan. Lalo na kung ang pangyayari ay magdulot ng isang malaking kontrobersyal na mga reaksyon sa publiko. Tulad ng mga gawaing kalapastanganan, hindi paggalang sa mga simbolo ng relihiyon, o aktibismo sa politika. At ang hindi paggalang sa mga autoridad, o bastos na pag-uugali na taliwas sa uri ng pangangaral ng isang simbahan. Sa makatuwid, inideklara ang pahayag na persona non grata para sa vlogger na ito dahil sa pag-usbong ng galit mula sa lokal na pamahalaan ng Bayang Jimenez. Ang tanong, maliban sa kanyang pagdudura sa paglalagyan ng banal na tubig, ang pamahalaan at simbahan ng Katoliko ay nakakarinig ng isang salita na hindi kanais-nais at hindi inaasahang lumabas sa kanyang bibig. Ang salita na ito ay siyang nagdidiin sa kanya upang magawa niya ang pinakamalaking kasalanan, at upang maging dahilan na siya ay tawaging persona non grata. Subalit, anong ba ang uri ng kasalanang nagawa niya sa harap ng Panginoon? Bakit parang ang babae na ito ay kinasusuklaman ng buong mundo? Itinakwil ng marami, sa makatuwid ang pahayag na persona non grata ay katumbas sa salitang pagtitiwalag. Pagtitiwalag sa isang lugar, sa dahilan na ang mga tao ay nag-iisip na siya ay isa na ngayong banta para sa kanilang pananampalataya at kabanalan ng simbahan.
Maliban sa pagdudura, kung hindi sana niya sinabi ang bagay na ito, ay maaring hindi magagalit sa kanya ang pamahalaan at simbahan. Bagkus, maaring siya ay kaawaan ng mga tao at tulungan, upang gawin ang mga bagay na maging lunas sa kanyang pagkakamali. Ngunit dahil sa salita na kanyang binitiwan, niyayanig sa galit ang social media, at ito ang dahilan na siya, at ang kanyang kasama, ay ipinahayag na sila ay naging isang banta sa simbahang Katoliko, at sa publiko. Anong uri ba ng kanyang pananalita, na siyang dahilan ng pagkawasak ng kanyang moralidad at kredibilidad bilang Kristiyano? Kaya kung magkakamali man tayo, ito ay kabilang na sa ating relasyon sa Diyos. At ang paraan ng Diyos ay dapat pagsisisihan natin kung anuman ang ating pagkakamali. Ngunit, huwag nating gawin ang kasalanan na ito, katulad ng mga salitang lumabas sa bibig ng vlogger na ito, dahil ito ay isang kasalanan para sa Espiritu Santo. At ang kasalanang ito ay ikakamatay sa ating kaluluwa. Ayon sa aklat ng Mateo Kapitulo 12 versikulo 32. Ito ang mababasa. At ang sinumang magsalita ng isang salitang laban sa Anak ng Tao, ay ipatatawad sa kanya. Datapwat ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo, ay hindi ipatatawad sa kanya, kahit sa sanglibutang ito, o maging sa darating. Ang kasalanan na ito ay mahahalintulad sa kasalanan ni Eva at Adan, sa panahon ng paglikha sa Diyos ng sanlibutan. Kung saan, doon nagsisimula ang salitang persona non grata, at ito ang pasya ng Panginoon para sa kasalanan ni Adam at Eva. Sila ay pinalayas ng Diyos mula sa paraiso dahil sa kasalanan na ito. Susuriin natin ang talatang ito sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 11-13. Nagtanong muli ang Diyos, "Sinong may sabi sa iyong hubad ka? Bakit, kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" "Kasi, pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo ginawa ang bagay na iyon?" Tanong ng Panginoong Yahweh sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain," sagot naman nito. Sa talatang ito, ay nakikita natin na ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa ng babaeng vlogger na ito, ay ang kasalanan na tulad sa ginawa nina Adam at Eva. Na maliban sa pagkain ng isang prutas, ay seryosong nagtatangkang umiwas sa kanilang ginawang kasalanan. Sa makatuwid, ang salitang nagpapausbong sa galit ng pamahalaan at simbahan ay ang hindi pag-amin ni Christine Madilla sa kanyang ginawa na kasalanan. Na pagdudura sa paglalagyan ng banal na tubig sa loob ng simbahang Katoliko, katulad sa ginawa ni Adam at Eva na pagsisinungaling sa harap ng Panginoon.
Hindi maipagkaila, tayong lahat ay mga sinungaling sa harap ng Diyos. Ngunit, magsikap po tayong umiwas na sa kasalanan na ito upang mananatili tayong mapalapit sa Diyos at sa kanyang simbahan. Dahil ang hindi pag-amin ng pagkakamali ay maghahatid sa atin tungo sa malaking pagkakabigo sa buhay at sa ating kaluluwa. Dahil kasalanan ay ang pakikipaglaban sa Espiritu Santo, na mababasa
natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 7, 51 hanggang 52. Napakatigas ng ulo ninyo, ang mga puso at tainga ninyo ay parang sa mga pagano, kung ano ang ginawa ng inyong mga ninuno, iyon din ang ginagawa ninyo ngayon, lagi ninyong nilalabanan ang Espiritu Santo. Ngunit, dapat nating tandaan, na hindi tayo Diyos upang lubusang paghuhusgahan ang kanyang nagawang kasalanan, mas mainam na siya ay ipagdarasal na lamang natin, na saan tuturuan siya ng Diyos, upang maging ganap na taong hindi sinungaling, at sana maaangkin pa rin niya ang kapatawaran at tiwala ng pamahalaan at simbahan. Sana mapatawad siya ng mga tao sa kanilang lugar, at mabigyan pa ng pagkakataon upang mabuhay na mapayapa. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panonood.